Nicole! Yeah. Ay, dila, dila! Go Nicole! Go Nicole! Luh. Gapang, gapang! Go Nicole! Go Nicole! Go Nicole! Gapang, gapang! Dali! Gapang! Gapang! Uy, oh, nainggit si Nicole! Naiingit! Ha? Shhh! Shhh! Ano'y nagtawa mo? Nicole! Nicole! Huy! Busy, busy ka! Huy! oh <laughs> Nicole! Princess! Mami nga oh, maganda! tingnan yan! Ano'y mukha-mukha yan? Oo! Oh, laki po sa ilong! <laughs> Dimple, baby, laos pa Dimple mo. Dimple. Laki mata, baby, Laki mata, hindi na beautiful eyes. Ay. Ito, taka takasya. Ay. <laughs> Ay ganda ganda talaga yun na. Ha, uh. hmm, bye na ko, bye na ikaw. bye na, na. Bye. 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 bye, -bye. <laughs> bye, -bye. bye, -bye.